Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ngayong sunod-sunod ang isyu ng hiwalayan sa showbiz, tila comforting para sa fans ang makitang masaya sina Elisse Joson at McCoy De Leon kasama ng kanilang anak na si Felize. Nagpost kasi si Elisse ng mga photo nilang pamilya. Siyempre bida ang cuteness ng anak nilang si Felize habang suot ang Christmas costume. Pero ang bumihag sa puso ng fans ay ang huling photo ng celebrity couple. Nakatalikod ang yakap ni Elisse pero madaling nahulaan ng mga netizen na si McCoy ito dahil sa cute na reaksyon ng kanilang anak na tila paiyak na. Samantala, ibinida naman ni McCoy sa Instagram ang pagmamahal niya kay Elisse at sa kanilang anak sa pamamagitan ng pagbahagi ng isang video kung saan makikita ang kanilang sweet moments. "My Everything," caption ng aktor. Halata namang kinilig si Elisse sa nasabing post at nag-iwan ng komento rito. "We thank the Lord for you," sabi ni Elisse. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.